Ano?
Ngayon pa lang pala nagsisimula. <laughs>
Ayaw mo, Cheche?
Kuya Eric. <laughs>
Cheche, tatanga-tanga, kakapigong turuan.
Malay ko ba ano? <laughs> Ayun pa, bagong straight yan. Wala kasing pang pa-car wash. Kaya, ayun. <laughs> Ulit ng script. <laughs> Tingin naman dyan. Bagong straight.
Hi.
<laughs> Ayun, isa.
Dahan-dahan siya yung pag ano ng video.
Yee. <laughs> Normal. Ano man, mabasa ako.
Ayun sila, pinikuha. Dahan-dahan lang ang video. Huwag na yan ako ano.
Hello.
Tingnan mo yung sound sa 69.
Anjin. Anjin!